Gumagamit ka ba ng corticosteroid cream? Itigil yan agad. Marami sa atin na nagtitiis sa mga rashes, kagat ng lamok o tuyong balat na dala ng eczema. Kaya ano ang ginagawa natin? Magpapahid tayo agad ng corticosteroid cream para mawala ang kati. Pero alam nyo ba na pwede tayo ma-addict sa mga corticosteroid cream kahit pinapahid lang ito? Isang 30-something years old na babae sa Taiwan ay isa sa mga taong may eczema. Ang kondisyon ay kumalat na sa mukha niya kaya nagsimula siyang gumamit ng corticosteroid creams para sa kati at pamumula. Ito rin ay madaling bilhin sa Watsons o Mercury Drug kahit walang reseta ng doktor. Ngunit sa kadalasan ng pagpahid niya ng cream, hindi niya namamalayan na nawawalan na ng bisa ang corticosteroid kapag nasanay na ang balat dito. Sa huli, tuluyang nawalan ng bisa ang cream at nagsimula na ang withdrawal effects ng babae. Nanghina siya at di na makatulog. Nangayayat din siya at nalagas ang buhok niya. At nagkaroon din siya ng bagong skin condition na ang urticaria o hives na pantal sa Tagalog. Sinabihan ng dermatologist ang babae na itigil na ang paggamit ng corticosteroid creams at maghanap ng organic o mas ligtas na treatment para sa eczema. Ayon sa mga doktor, ang mga bagong gumagamit ng mga corticosteroid creams ay dapat mag-ingat. Kapag hindi umigi ang kondisyon matapos ng 1 o 2 linggo, itigil daw ito agad.